Woo! Napakainit. Good morning mga dudes. Okay, QC tayo ngayon. Again, again. Dito na naman tayo mamamasyal.
Tapos,
Ano pa, welding mask? May welding mask,
Hi guys.
Si Chuchay.
friend! Ilan?
Welcome to my vlog.
Oh.
Ah, si Chuchay. Mabait yan pagtulog.
<laughs> Pakantahin nyo na lang ako. At saka pasayawin.
Kakanta daw siya.
Ano pa?
Tapos yung ano, yung pinansin ko
Sis Chi, nagpa-vlog na siya. Hi guys! Welcome to my vlog.
1/4 wood stain mahogany.
Guys!
1 liter.
So, ito yung binaba natin mga dudes.
Tapos,
Kung ako'y flat black sir, kukuha ka sir.
Aasawa,
Mag-asawa.
flat black. Isa lang muna.
pipiliin ko.
Boy, halika na, boy. Mag-vlog na tayo, boy.
Pipiliin ko.
Ito na, boy. Ito na talaga, boy. Dumating na.
Doon sa hindi lasinggero.
Sariwa, mainit-init pa.
Oo, bagong luto.
Bagong loto. Nainit na pasok pa nga ako.
Bagong luto raw.
Primer, primer,
Na flat wall enamel.
Bagong loto, bagong loto. Mainit pa.
Sa ating ano sir?
Ako na po ang magic. Ako na po.
Litro lang rin. Litro.
So, hindi atin yan mga dudes. Ito yung atin.
Oo, tama. Isa.
<laughs> Hanap buhay muna tayo.
Nasaan na ang resibo, fighter?
O, yan na. Hinahanap na yung resibo.
Ayan ang resibo. Ayan na, nag-deliver na si
O, yan na.
Ba siya?
Vlogger.
Bomba sa siya.
vlogger.
Container sir.
So, banggitin.
1/4 na expansion.
Container.
Ano, binayaran na welding mask, oh.
Shell.
Ito, 100.
100.
Hala!
Anak ka, patay na.
Umayos ka nandun na!
Ayun na, MMDA, oh. Huli na si Marlon.
Tapos,
<laughs> Na-raker daw yung truck nila.
wala na?
Nandun sila sis.
Hirap talaga pag dito sa QC mga dudes sa may Commonwealth.
Nilapita sila. Kita na daw sila.
Patay na.
Ma'am, sagutin niyo yan, ma'am.
Magkano yun hindi? 5,000 po!
Huwag mo bilhin yung MMDA. Hindi pa naman ako kasama doon. Sakto, may regla pa man ako ngayon.
Oo nga, may linggo pa naman sa gamot.
Hoy!
Ba't kaya ganyan?
<laughs> Ayan na po, dahil po ang aming vlogger ay nag-deliver na. So kapatid, hindi pa man siya napipresyohan, binili na. Ganun kalakas to talaga ang aming vlogger na to. Yan.
Malakas pa sa...
Itali ko na siya. Dahil ang dineliver niya, nabili na po.
Ayun, may-ari na.
Sobrang mabenta talaga to eh. Kaya kung ako sa inyo, umorder na po kayo sa aming vlogger.
Meron may-ari na.
Okay, ito na ang resibo!
Okay. Yeah!
<laughs> <laughs> Masaya mga tao rito mga Dudz. Nakiwalay na, nakiwalay na.
Kala ko
Ano? Gusto mo rin
Okay.
ako
magkamotor?
Thank you.
Thank you, thank you. Ay, ang resibo ko niya dyan. Mag-thank you ka dyan.
Hindi pa naiwalay. Sabi ko sa'yo, iwalay mo na eh.
Hindi ko sinama.
Nakiwalay na yung decolor niya sa puti eh.
Ano kayo wala
Oo, ayan. Nakabukod na yan. Kasi baka mamantsahan yung puti eh.
Yeah, thank you very much.
Okay, salamat! Isa tayo. Okay.
Walang tao. Yun. Solo lang.
Na lang kuya, kaya mo dali.
Solo lang si ate.
Na lang to.
Ba't solo ka lang?
Ano lang yun, bareta, no? Tsaka spoon.
Solo ka lang, saan yung ibang mga kasama mo?
Solo lang.
Agoy.
Ay, joke lang. Andyan, sa loob.
Busy lang.
Ginagawa pa kasi. Yeah.
Solo lang si ate.
Adapter, dalawang adapter.
Mag-isa lang. All around.
Wala raw. 340. Yeah, baka wala din. Yeah, pasok mo na yan, yeah.
Okay, pasok na raw. Yeah, madilim. Malabo. Malabo na. Madilim pa. So, pinasok natin ang kanilang order. Solo lang si ate.
Yeah, check ko. Wait lang.
Okay. Ito ate ah. Thank you. Okay. Dito kami kumain ni Mrs. Dudz. So, lalabas tayo. Medyo matraffic.
Bagong silang tayo ngayon mga dudes.
Hello, Idol!
Nakita ulit natin si
Shout out, Idol!
Dudes Atong. <laughs>
Shout out po!
Mga taga mga batang Kangkalo. Kangkalo.
Kangkalo.
Oh, Kangkalo. Mga batang Kangkalo. So galing tayo ng Quezon City kanina mga dudes.
Hardiflex. <laughs> Ang damit na wala sabit, pero may punit. Pero may punit. <laughs> Ang damit na wala sabit, pero may punit. Pambira. Parang hindi maipinta mukha natin ngayon ah. Talo ba tayo sa sakla? <laughs> Si Pe, malamang talo to sa sabong eh. <laughs> Joke lang. Tama! O, isang kaway muna dyan bago tayo magpaalam. O, yun o. Okay. So, doon naman tayo sa branch nila. Tayo sa branch nila mga dudes. Bagong silang. Ayan. Ano yan, brother? <laughs> Tama ba bilang mo yan? Ha?
Yo.
<laughs> Hello, dudes. Ha? Anong balita? Ha? Ba't parang bagong ano ka ngayon? New look ka ngayon, ha? Ayun, nagpagupit. Kaya pala kakaiba. <laughs> So, baba muna natin mga dudes.
Kailangan may bayad yan.
Oh, dadali naghanap buhay, oh.
Pinahirapan mo na kami.
Naghanap buhay, oh. Dadali naghanap buhay. Oo.
Pinahirapan mo kami, dyan, no?
Oh, dadali naghanap buhay. Dadali naghahanap buhay. <laughs>
Vlogger. Meron o kaya?
Anong area to? Anong ano to? Ah, base 12?
Phase 1.
Base 1, block.
Black, package 2. Black, ano, 14 yata to. Tapos ano, sabihin mo lang, ano,
Package 2, block. Ang parang nakakalito rito yung ano, yung Bagong Silang, no? May mga phase 1, phase 2.
sabihin mo lang, sabihin mo Langit Road.
Langit Road, ah. Langit Road pala itong binaybay natin, mga dudes. Gandang lalaki talaga ni Rodman, oh. Man, sa kaway niya. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Ayan si Rodman.
Ano man,
Malamig ba, malamig?
oh, malamig.
Eh, malamig, ah.
Grabe.
Grabe ang lamig sa Pilipinas, ano?
Oh.
Ibang klase talaga klima rito, no? Kakaiba. <laughs>
Mga vlogger talaga.
Kaya sinasabi ko, eh. Ah, may bayad daw.
Oo, may talent fee kasi yan.
Mm-mm.
Ano na, dude?
Ikaw lang inaantay ko, eh.
Kailangan nagpa-vlog.
Oo.
Orange.
<laughs> Biglang dumating to si, ano, <laughs> ang magandang lalaki, oh.
Wala ba eh? Wala eh, walang malaki. No, wala niya, maliliit eh.
<laughs>
Wala na malalaki.
Saka naman gumala. Gala ka lang gala.
Walang pasok, eh, open.
Wala. <laughs> Ate off. <laughs> Napadaan lang pala.
Oh, nagkatila ako ng bata eh.
Ah, kaya, sabi lagi rest day pala kayo palitan.
Kay Kevin.
Oo. Oh. Kaya pala, rest day pala ni ano. Hello! Last two.
Anong babaguhin ko?
<laughs> Tatago. Close up. Ayaw magpakuha eh, ano.
Pasaway ka talaga.
Okay, last one. Pero bago mag last one, diesel muna tayo mga dudes. Dito ka na sa kanan. Nga pala mga dudes, Quezon City na pala to. Ay, pa diesel. Diesel. Last one. <laughs> Hagode. <laughs> Kayo. <laughs>
Welcome back sa hardware.
Ang ingay ng aso. Saan natin? Hello!
Hi!
Hello, ma'am! <laughs>
Hello, vlog.
Welcome to my vlog! Anak mo?
Yes.
Pangilan? Pangwalo?
Love siya.
<laughs> Si ma'am ay lumabas. Puro radyo lang eh, oh. <laughs> So, saglit lang naman yung mga dudes. Tapos na rin yung maghapon natin. Ay. So mga dudes, hanggang dito na lang ulit yung vlog natin. Maraming salamat po at walang sawang panonood. God bless po. Bye-bye. Hihi!